Ano bang para sa akin? Ba't ako pipirma dyan? Ganon yan ang palaging iniisip nila. At sa grapevine, eh, kaya ko sinasabing grapevine, ay nasabi ko, naulinigan ko lang yung mga nasasagap kong bali-balita.
Oo. Aha. Oo. Mhm. Mga sabi, mm.
Kapag ka ikaw ay pumirma, ay bibigyan ka ng karagdagang 100 million worth of project.
Mm.
Bukod pa dyan, meron ka pang X amount of AX at saka yung mga AKAP, yung pangkaraniwang ayuda na ibinibigay.
Mhm. Mm, mm. Aha.
Siguro, may inganyo yung mga pipirma sapagkat inaakala nila na malaking bagay para sa kanila yun. Eh, isa yatang congressman na taga Mindanao, Cagayan de Oro yata, maliwanag na inamin niya, o ayuda ang kanya is coming at
<clears throat> Mm. Aha. Aha.
yung pagdating eh dagsa talaga. Yun ang pagkakadescribe sa akin eh.
Mm. Aha.
Maliban man sa sapagkat yun ay natapat doon sa araw na kung saan mag-a-adjourn kami.
<clears throat> Mm.
Kagaya na sinasabi ko, pangkaraniwan pagka-adjournment, meron ka namang pabaon. Parang nadoble yata yung pabaon.
Ah.
Nasasabi ko lang, para sa ganun ay malaman ng ating mga kababayan kung anong klaseng
Aha. Kasi yun ang maintindihan. Mm. Mm.
leadership meron kami sa House of Representatives.